Good day mga kabicoming! For today's very short video ay magpapalit ako ng kadena ng aking rigid M T B. Ang inaalala ko lang ay kung huli na ba ang lahat. Ikinabit ko kasi itong kadenang ito bilang pamalit dun sa nagkalamat kong fake K M C dun pang October twenty twenty-three. So malapit na magdalawang taon ang kadenang ito. So medyo luma na rin ito. Kapag kasi nahuli ka ng pagpapalit ng kadena o sobra ng laspag o sobra ng stretch out bago ka pa magpalit ng kadena, ay kailangan mo na rin magpalit ng cogs. Baka pati na ang chain ring ay kailangan mo na rin palitan. Dahil sobra ng stretch out ang kadena, mabilis na rin malalaspag ang cogs pati na rin ang chain ring. If that is the case, kapag nagpalit ka ng bagong kadena, siguradong kakabyos na ito, kaya kailangan mo na rin magpalit ng cogs. Dahil nga yung luma at laspag ng cogs ay hindi na compatible sa bagong kadena. So makabubuting mapalitan agad ang kadena bago pa mahuli ang lahat. Nang sa ganun ay makatipid ka. Di hamak naman mas mura ang kadena kaysa cogs at chain ring. So tingnan natin kung stretch out na ba o laspag na ba itong kadena sa aking rigid M T B. Dahil wala akong chain checker, hinihila ko lang pakanan ng kadena sa chain ring. Kapag malaki na ang puwang, laspag na nga ang aking kadena. So mukhang hindi pa naman ganong kalaspag. Dahil siguro, January twenty twenty-four ay nakabuo na rin ako ng gravel bike. Kaya alternate na yung paggamit ko sa kanilang dalawa. Pero para makasiguro, ikumpara natin ito sa bagong kadena ng aking gravel bike. So dito, mas kaunti talaga yung puwang na ipinapakita. Pero hindi naman ganong kalaki ang difference. So malakas ang kutob ko na pwede pa ang aking cogs at chain ring kapag nagpalit ako ng bagong kadena. Ito nga palang tangke ten speed chain ang ipapalit natin na nabili ko lang ng two hundred pesos through Shopee. Mas mabuti pa rin na meron tayong chain checker para hindi tayo maasa sa tantyameter o even kutob. Napakamura lang naman pala ang chain checker sa Shopee. Kaya bibili na rin ako niyan sa lalong madaling panahon at napakadali lang din gamitin. Kapag ganito, less than zero point five percent ang stretch, pwedeng pwede pa ang kadena mo. Kapag naman ganito, zero point seven five percent, pwede pa yung pagtiyagaan pero mas magandang palitan mo na rin. Kaya magsimula ka na maghanap ng pamalit. Kapag naman ganito na one percent ang stretch, kailangan mo ng palitan ngayon na mismo. Dahil kapag pinagtagal mo pa at ginamit mo ng ginamit, magsisimula na rin malaspag ang cogs mo. Mas madalas ka magpalit ng kadena, mas magtatagal ang buhay ng cogs at chainring mo. Meron ng isang bike mechanic ang nagsabi na kapag naagapan mo ang tamang timing ng pagpapalit ng kadena, baka raw makasampung kadena ka bago ka magpalit ng cogs at chainring. I suggest i-check mo ang kadena mo every four to six months para sigurado at magpalit ka sa tamang panahon at baka mapaabot mo pa ng eight to ten years ang buhay ng cogs at chainring mo.
So eto na siya, mukhang okay naman. Shifting properly. Pero mas maganda pa rin na i-test ride natin para malaman talaga. Kaya lagyan muna natin ng chain lube. Ayun, so far okay naman yung kadena kahit uh, luma yung sprocket at luma ang chain ring. Uh, may konting tunog, especially dun sa maliliit na gears. Pero tolerable naman. Hindi siya kumakabyos. So yun ang mahalaga. And so, yun lang. So hanggang dito na lang po. Meron kayong mga katanungan, comment lang below. It's Becoming Siklista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching. Naulan na.